Alright, good morning. Oh, ngayon ay malapit na naman ang eleksyon.
Bakit kayo napasok dito, mga animal?
Pansin nyo. Oh, ngayon, mag-iikot na naman yung barangay captain, mag-iikot na naman yung kagawad, tapos tatanungin kayo sa bahay ninyo, ilan ba kayo sa bahay ninyo? Oh, di ba? O, ilan ba kayo sa bahay ninyo? O, sasabihin ninyo, "Ah, lima po kami dito botante." O, ito. Eh, huwag nyo kami pabayaan, lima pala kayo dyan. Oo, doon sila magaling. Pero ng panahon ng ayuda, pupunta sila. Ilan kayo dyan? Lima po kami. Ay, hindi ho, isa lang bibigyan namin.
Tangina, isa rin ugok.
O, kita mo yan. Ngayon, kayong mga botante, mag-isip-isip kayo. Dapat iboboto ninyo karapat-dapat sa inyong lugar, barangay or kagawad.
Ano, totoo lang, mabuti lang marami tao, may opisyal dito ninyo. Kanina ko pa yung
O, napansin nyo? Lima kayo sa bahay, pero sasabihin nila, isa lang ang bibigyan ng ayuda, pagbigayan ng ayuda.
papalo ng
O, ngayon, eleksyon. Babawian nyo sila. Alam nyo na. O, mga hindurupot.